Trending ngayon sa social media ang bagong episode nga ng Toro Family na pinamagatang Positive.
Oh my God. Putang ina. Putang ina. Fuck. Oh my. Oh my God. Oh my God. Totoo ba to? Totoo ba? Totoo ba?
Ikinagulat nga ni Toni Fowler ang naging resulta nga ng pregnancy test matapos nga magpositive ito. Naging emosyonal nga si Toni Fowler matapos makitang positive nga ang naging resulta. Naisipan niyang gamitin nga ang pregnancy test matapos nga ang 5 araw na delay. Nang masigurado nga ay gumamit pa ng dalawang pregnancy test si Toni Fowler upang makumpirma nga kung buntis nga ba siya.
Mami! Ano? Naiiyak ako.
Wait lang! <laughs> Mommy! Wait lang. Nagkakaroon na ako ng high hopes.
Oh.
Isa pa nga, Mami, para sure.
Ano, huwag natin ubusin. Para pa yan sa'yo. Ay! Paglaki mo.
Mommy, wait lang!
Ako.
Uy!
Oh my God. Totoo ba? Totoo ba? Baby ko, totoo ba?
Nang ibalita na ni Toni Fowler kay Tito Vince ay hindi naman maiwasang maging emosyonal ito.
Iba yung tunog ng box! Tsaka parang ba't naka-plastic lang, oh?
Okay, game. 1, 2, 3, up!
Ano yan? Hindi yan kasi sa akin, wa!
Di ba kasi sa'yo?
Oo. Hindi keychain. Gagawin ko yung keychain. Buntis ka? Totoo ba yan? Kailan ba to?
Kahapon.
Buntis ka ba?
Opo.
Hindi ba to prank?
Hindi po.
Totoo ba, wa? Buntis ka?
Opo.
Buntis ka ba?
Opo. Yan ang first baby shoes.
Ano ba?
Opo.
Buntis ka talaga?
Opo.
Ano, hindi nga.
Totoo nga.
Di ba ito prank?
Hindi po niya ako.
Buntis ka talaga.
Kaya po
Sino nagsabi?
ako, nung chinek ko po, alam na ng buong Toro family.
Hindi nga.
Opo. <laughs> Daddy ka na ulit.
Alam na ba nila yun?
Oo, kaya siya umiiyak. Kaya siya naiyak.
Sabi ko eh.
<laughs> Yay! Daddy, ako ka na!
Congrats, bro. Congrats.
<laughs>
Congrats, congrats, congrats.
I love you.
I love you.
Sobra akong speechless. Kasi after ilang tries namin ni Jowa, after ilang away, after ilang usap about dito, pressure, patong-patong na pinagagagawa namin sa buhay. Nung pinakita niya sa akin yung sapatos at pag-angat niya nun, positive lahat ng PT. Nagra-rumble-rumble yung salita sa utak ko na hindi ko alam kung ano talaga yung sasabihin ko. Pero one thing is for sure, sobrang saya ko kasi may lumusot na sundalo at nakabuo kami ni Jowa. Naramdaman ko yung nararamdaman ng mga kaibigan ko noon or yung mga nagkikwento sa akin na nalaman nilang buntis yung asawa nila. Biglang pumasok sa sistema ko yung pakiramdam na gano'n na, oh my gosh, buntis ka? Totoo ba? Totoo pala yung ganong pakiramdam. Yung alam mo nang oo, nabuo na. Tapos, ang daming tanong sa utak mo. Grabe, masaya ako. Sobra. Sobrang, sobrang, sobra. Salamat kay Lord. Binigyan kami ng panibagong angel sa buhay namin.
Mas maganda pa sa
Sa wakas nga ay magkakaroon na ng baby Tyron si Toni Fowler at Tito Vince. Ano naman ang masasabi ninyo sa istoryang ito? Congratulations, Toni Fowler at Tito Vince!